5 peso na hard to find at pwedeng bilhin sa halagang 2,000 pesos, mga coin collector. Unawain nyo lamang pong mabuti ang aking hinahanap. Patuloy nga po tayong naghahanap ng mga 5 peso BSP series na kagaya po nito na year 2006. Yun po ang aking hinahanap na hard to find at pwede ko nga pong bilhin sa halagang 2,000 pesos, mga coin collector. Baka po makakita kayo ng mga ganitong klaseng 5 peso coin BSP series. Bibilhin ko po sa inyo sa halagang 2,000 pesos. At marami pa po tayong binibili, mga coin collector. Ipapakita ko pa po sa inyo ang iba't iba pa natin binibili na hard to find coin. Na andito po ang Leyte Gulf Landing na ito pong hawak ko ay 70th anniversary. Ngunit ang binibili ko po ay yung 50th anniversary, mga ka-coin collector. At pwede ko nga pong bilhin sa halagang 1,500 basta po yung 50th anniversary. At meron pa po tayong mga binibili dito na mga commemorative coin na kagaya po nito, mga ka-coin collector. Pag meron po kayo mga brilliant uncirculated condition o yung mga naka-blister pack ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 500 pesos. Lalo na po kung mga brilliant condition, brilliant uncirculated. Yun po ang aking hinahanap sa mga commemorative coin na ganito pong 10 peso commemorative coin, mga ka-coin collector. Patuloy pa rin po tayo naghahanap ng mga 1 peso na year 2005, mga coin collector, at bibilhin nga po to sa halagang 2,000 pesos. Basta po yung year 2005 po, nakagaya po nito. Kaya kung meron po kayong mga gantong klaseng year 2005 na 1 peso BSP series, yan po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 2,000 pesos. Mga brilliant condition, brilliant uncirculated. Yan po, tingnan nyo pong mabuti yan, mga ka-coin collector. At ito naman po ang 10 peso year 2007 at 2009. Yan po ay ang aking hinahanap, mga coin collector. Brilliant condition at brilliant uncirculated. Basta po year 2007 at year 2009 sa ganitong klaseng 10 peso coin na BSP series. Yan po, makikita nyo po si Andres Bonifacio at yan po ang likuran niyan, mga coin collector. At ito naman po ang 5 peso coin na year 2006 po ang hinahanap ko. Binibili sa halagang 2,000 pesos. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga ganitong klaseng 5 peso coin. Marami pong salamat.